Makikipagtulungan ang Department of Transportation and Communications sa British consultancy firm na NATS para sa mas mabuting pagpapatakbo ng Ninoy Aquino International Airport. Yan ay para mabawasan ang congestion o pagsisikip sa mga runway. Umaasa ang D O T C na makatutulong yan para maging mas ligtas ang paliparan at maiwasan ang delay at cancellation sa mga flight. Sa unang anim na buwan, isang komprehensibong evaluation ang gagawin ng NATS sa kapasidad ng mga pasilidad sa N A I A. Pagkatapos nito, ipatutupad ng Civil Aviation Authority of the Philippines at Manila International Airport Authority ang mga naaayong pagbabago. Isa raw ang NATS sa mga nangungunang kumpanya pagdating sa air traffic control. Ayon kay D O T C Secretary Jun Abaya, excited na sila makatrabaho ang nasabing kumpanya. Inaprubahan na ng Kamara sa ikatlo at huling pagbasa ang panukalang isalin ng mga kontrata ng mga overseas Filipino workers sa mga local dialect. Ayon kay Overseas Workers Affairs Committee Head Juan John Revilla, sa ganitong paraan ay maiiwasan ang hindi pagkakaintindihan sa pagitan ng mga O F W at kanilang employer. Kabilang sa mga dapat malinaw na naiintindihan ng bawat O F W ay ang compensation, benefits at iba pang importanteng detalye sa kontrata. Kapag naisabatas, ipatutupad ang nasabing panukala sa lahat ng recruitment at employment agencies. Ang sinumang lalabag ay papatawan ng dalawampu't limang libong pisong parusa. Raffy Tima, G M A News.